Hinayaan mong pakalat-kalat sa kalsada. Eh kung may nangyari dyan,
Eh, wala pa naman nangyayari eh.
hihintayin mo ba may mangyari? Medyo matigas ang ulo Ninong eh. Kaya dinala ko na rito.
Magaling na desisyon, anak. Mga bata, dali na sa opisina yan. Dito ka na maghapunan, anak. Meron akong ipinalutong espesyal na putahe para sa'yo, ha?
Opo, Ninong.
Sa bayan ng Santa Monica ay may isang prinsesa! Yay! At ang prinsesa ay Lasenga! Yay! Siyempre, pagagandahin natin siya. Lalagyan natin ng corona! <laughs> Yay!
Oy, mga bata, ano bang ginagawa niyo dyan? Ba't di ba kayo magsiuwi? Sino ba yung matandang yan?
Ma'am, siya po si Aling Monang, yung nanay po ni Bumbo, yung siga-siga po sa kabilang kanto.
Kawawa naman, halika kayo, tulungan niyo ako. Hatid natin siya.
Nakakahiya nga sa mga kapitbahay eh. Kaya lang, hindi na mapigilan ang inay sa paglalasing. Ang Kuya Bumbo naman, ayun, tuluyan ang naging... Kasi ang mga tao dito naging masama ng tingin sa kanya eh. Ah, Kuya Bumbo, nandiyan ka na pala. Kuya si Cecil, siya naghatid sa inay.
Alam ko. Di ba sinabi ko sa'yo, huwag mong bibigyan ng Panginoon nanay? Ayan. Nakakuha na naman sa bangketa.
Eh, mapilit eh. Pag hindi mo inabutan, magwawala, magbubunga nga. Eh, kaysa makipagtalo pa ako, di inabutan ko na.
Katulad nga niyan eh. Hinayaan mong pakalat-kalat sa kalsada. Eh kung may nangyari dyan,
Eh, wala pa naman nangyayari eh.
hihintayin mo ba may mangyari? Sa susunod, pag humingi sa'yo ng pambili, huwag mo nang bibigyan. Kung mapilit, ikaw na ang pumili. Huwag mo nang hayaan siya pa kumalat dyan. Pakalat-kalat sa kalsada. Tandaan mo yung sinabi ko ah. Ikaw, salamat ah.
Oh, Jinggoy.
Hi, Beng.
Hi.
Si Bumbo.
Ewan ko, ba't mo sa akin tinatanong? Eh di ba kayong dalawang lagi magkasama?
Nanggaling kasi akong probinsya. Nagtayo ako nung mapagkakakwartahan.
Hmm, kala ko nagbakasyon. Eh siguro puro illegal na naman ang pinaggagawa mo, no?
Malaking kwarta naman ah.
Hay nako, kayo ba talaga ni Kuya? Basta pagkakakwartahan, okay lang kahit illegal?
<laughs> Nagtatrabaho lang naman kami. Alam mo na yun. Ang ganda pala ng legs mo ah. Pwede ba lumigaw sa'yo?
Hay nako, ako nga tigil-tigilan mo ah.
Ang inay.
Ah. Ay, Boom.
Tol, kapatid ko yan. Hindi talo yan. Kung ayaw magkahiwa-hiwalay tayo, lumayo-layo ka dyan. Naintindihan mo? Baba mo nga yan. Ano, naintindihan mo ba ako?
Bebuti nga.
Pangilang bote na ba yan?
Huwag mo nga akong pakialaman.
Inay, kailan niyo ba titigilan yung pag-inom niyo?
Hoy, kung naging lasinggera man ako, ikaw ang dapat sisihin, di ako. Hindi ako magkakaganito kung di mo pinatay tatay mo. Huwag mo ako mumurahin!
Eh, hanggang ngayon, hindi niyo pa nakakalimutan yun eh. Ako na lang lagi sinisisi niyo.
Eh, sino ang gusto mong sisihin ko? Ang tatay mo? Patay na yon! Pinatay mo!